Hindi ko akalain na magagawa niya ang mga bagay na yun sa sarili niya pang anak. Hayop siya, hayop, ma. Alis na lang po tayo. Papunta tayo sa malayo, yung di na tayo masusundan pa ni Papa. Ayoko na bumalik sa bahay. Please, ma. Natatakot ako baka kung ano pa ang susunod na gagawin ni Papa sa akin o sa'yo. Iwas na lang tayo, ma, para matahimik na rin ang buhay natin.
Tawagin niyo na lang akong Rihanna. Itong masaklap at maselang kwento ko ay base sa totoong buhay. Nag-iisang anak lang ako, may mabait na ina at mabait din naman si Papa kaso may pagka-strikto ito at talagang nananakit o pinapalo ako pag ako'y nagkamali. At minsan kinakampihan ako ni Mama pag sobrang palo na ang ginagawa niya, pero ang masaklap dahil pati si Mama pinapalo din niya na parang bata. Takot si Mama kay Papa, di ito nakikinig sa mga sinasabi niya. At ang laging nasusunod sa bahay ay si Papa, kahit sa mga damit ko, siya ang nagdidesisyon. Ang totoo daw kasi di naman mahal ni Mama si Papa. Pinagkasundo lang ng lola ni Mama at ina ni Papa ang kasal nila. Walang nagawa si Mama noon dahil lumaki siya kay lola. Di naman kami pinabayaan ni Papa. Responsable naman itong ama. May pwesto kami sa palengke. Ang tinitinda nila ay mga karne. Third year high school ako nung nangyari itong ginawa sa akin ni Papa. Isang araw umuwi ako sa bahay dahil wala nang pasok dahil may meeting ang mga teachers. Pagdating ko, andun si Papa at si Mama naman ay nasa palengke pa. Pinapapasok ako ni Papa sa kwarto, magpapamasahe daw siya. Minasahe ko siya sa likod habang nakahiga. Pero bigla itong tumihaya at kinuha niya ang kamay ko at pinahawak sa maselang bahagi ng katawan niya. Di ako humawak pero nagalit ito. Takot ako kay Papa kaya ginawa ko na lang ang gusto niya. Sinabi din niya sa akin na pagsasabihin ko kay Mama ang ginagawa niya, papatayin niya kaming dalawa. Iniisip ko noon baka kung ano ang susunod na gagawin ni Papa sa akin kaya nagsimula na akong nanginig at umiyak sa takot. Ramdam yun ni Papa kaya pinapahinto ako at pinalabas niya rin sa kwarto. Diring-diri ako sa ginawa niya at habang nagsasabon ako ng kamay, umiiyak ako dahil sa takot at di ko inaasahan na pinapagawa sa akin yun ng sarili kong ama. Di ako nagsumbong kay Mama dahil natakot ako. Baka papatayin nga kami ni Papa dahil kilala namin si Papa. Nagiging parang demonyo siya pag nagagalit. Simula noon di na ako umuwi sa bahay ng alanganing oras. Tinatansya ko na pag uwi ko ando na si Mama para di na magagawa sa akin ni Papa ang gusto niya.
May trauma na ako at ayoko na kay Papa. Gusto ko magsumbong sa iba pero nahihiya ako dahil sarili kong ama yun. Pero akala ko makakaiwas ako kahit nasa bahay si Mama. Isang beses gumawa ako ng assignment sa sala. Si Mama naglalaba ng oras na yon. Tumabi sa akin si Papa at muli kinuha ang aking kamay at pilit na naman niya pinahawak sa akin ang maselang bahagi ng katawan niya. Nilayo ko ang aking mga kamay pero hinila niya ako at napapikit na lang ako sa pandidiri. Tumigil lang siya nung narinig niyang papalapit na si Mama. Sukang-suka na ako sa aking ama sa kademonyuhan niya. Kaya tuwing pagdating ko galing sa eskwela, sa kwarto na ako dumediretso at doon na din ako gumagawa ng mga assignments ko. Pagkatapos din kumain at maghugas ng pinggan, pumapasok na agad ako sa kwarto. Di na ako tumatambay pa sa labas. Lahat ng pag-iwas sa demonyo sa bahay ginagawa ko na. Minsan gusto ko nang lumayas pero saan naman ako pupunta? Natatakot din ako baka kung ano ang gagawin niya kay Mama. Isang beses habang nasa sala sila Mama nanonood ng TV, ako naman ay naghuhugas ng pinggan. Lumapit na naman si Papa sa akin pero nung papalapit pa lang siya, ako naman ay umiwas na. Tinawag ko si Mama at lumapit ako sa kanya. Hindi na ako komportable sa bahay namin dahil may kasama kaming demonyo. Akala ko si Papa ang haligi ng tahanan. Akala ko siya ang protektor ng pamilya. Akala ko karamay ko siya at kasama sa laban ko habang lumalaki ako. Pero ang lahat ng yun ay puro akala lang dahil siya ang nagwasak ng aming pamilya. Siya ang demonyong nagkatawang tao sa bahay namin. Sinira niya ang buhay ko. Sinira niya ang dating ako. Simula nung nagkaganon si Papa, bumagsak ang grades ko kaya maraming nagtataka lalo na si Mama at teachers ko dahil di na ako nakaka-focus sa mga lessons. Iniisip ko na lagi kung paano makakaiwas sa papa ko. Minsan di rin ako nakakatulog dahil iniisip ko baka papasok siya sa kwarto pagtulog na si Mama. Kaya bago matulog, hinihila ko ang higaan ko at hinaharang sa pintuan para kahit mabuksan man niya ito, di pa rin siya makakapasok. Grabeng torture ang ginawa niya sa isip ko. Hanggang isang hapon, nagulat na lang ako dahil pagdating ko sa bahay, paalis na si Mama. Pupunta daw ito sa lola, sa mama ni Papa dahil may sakit.
Ama, sasama ako. Ayoko maiwan dito ah. Hindi pwede, nak, dahil may pasok ka pa bukas. Andito naman si Papa mo. Basta ma, sasama ako. Hindi muna ako papasok. Pwede namang mag-absent eh. Isama niyo na ako kahit saan kayo magpunta, ma. Ayoko maiwan talaga dito, ma.
At anong kadramahan naman yan, Rihanna, ha? Pumasok ka na dun sa loob at magbihis.
Hindi. Sasama ako kay Mama. Ma, please isama mo na ako. Maawa ka, Mama. Ayoko talaga maiwan dito, Ma, please. Natatakot ako dito pag wala ka. Kaya isama niyo na ako. Ano ka ba? Babalik din naman ako dito. Ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka nagkakaganyang bata ka? Sige na, makinig ka na sa papa mo. Magbihis ka na doon.
Umalis ka na, Loida. Nag-iinarte lang yung anak mo at ikaw naman pumasok ka na sa loob.
Hinila ako ni Papa papasok sa loob habang nagsisigaw akong pasamahin ni Mama. Pero wala na akong nagawa dahil malakas si Papa kaya pumasok na agad ako sa kwarto at nilock ito. At ang katre ay hinarang ko dito para di ito matulak kung magpupumilit man si Papa na pumasok. Sobrang takot ko noon at di nagtagal kumatok nga si Papa pero di ako sumagot. At sabi niya, sisirain daw niya ang pinto kung di ako lalabas. Nagkaroon ako ng tapang ng oras na yon dahil takot na ako baka kung ano pa ang gagawin niya sa akin kung lalabas ako. Di pa masyadong uso ang cellphone noon. Ang mga nakakabili pa lang ay yung mga may kayang bumili dahil mahal pa noon. Kaya wala akong mahihingian ng tulong. Medyo malayo din ang mga kapitbahay at iniisip ko din noon na ayoko mapapahiya ang pamilya namin dahil kahit papaano ama ko pa rin si Papa. Kaya ang solusyon na naisip ko noon ay iwasan si Papa, pero paano ako makakaiwas kung nasa bahay lang ang gumagawa sa akin ng kademonyuhan? Gutom na gutom na ako noon pero tiniis ko. Iniisip ko noon nasa bintana ako dadaan pero naisip ko din baka doon nag-aabang si Papa. Maya-maya kinatok na naman ako ni Papa at simulang tinadyakan ang pinto kaya sinamantala ko ang pagkakataong yon, dali-dali akong tumalon sa bintana at tumakbo kahit madilim ang daan. Wala akong tsinelas hanggang sa nakarating ako ng highway. Pumunta ako sa best friend ko kay Marie pero di para doon tumuloy dahil tiyak hahanapin ako ni Papa doon. Nanghiram ako ng pamasahe para mapuntahan ko si Mama kinabukasan kasi sa probinsya noon wala nang masasakyan paggabi kaya sa simbahan ako natulog sa may ilalim ng altar. Salamat at bukas pa ito at nung umaga hinintay kong magbukas ang simbahan para naman lumabas. Gutom na gutom na ako kaya bumili ako ng isang tinapay. Naka-uniform pa rin ako hanggang sa makarating sa bahay nila Lola. Nakita ko si Mama at laking gulat ko dahil andun din si Papa. Kaya nagtago muna ako sa may sagingan hanggang pumasok si Papa sa loob at nagpakita ako kay Mama sa di kalayuan. At sumenyas ako para lumapit siya at sininyasan ko din na huwag maingay. Tumingin muna si Mama sa loob bago dali-daling pinuntahan ako sa may sagingan. Doon ko niyakap si Mama habang umiiyak at kwinento ko na rin ang nangyari kung bakit takot akong maiwan sa bahay. Ang hayop na yun, ang baboy niya. Hindi ko pwedeng palalagpasin ang ginawa niya sa'yo. Gusto kong patayin siya sa ginawa niya sa'yo. Hindi ko akalain na magagawa niya ang mga bagay na yun sa sarili niya pang anak. Hayop siya, hayop!
Ma, alis na lang po tayo. Papunta tayo sa malayo, yung di na tayo masusundan pa ni Papa. Ayoko na bumalik sa bahay. Please, Ma, natatakot ako baka kung ano pa ang susunod na gagawin ni Papa sa akin o sa'yo. Iwas na lang tayo, Ma, para matahimik na rin ang buhay natin. Sige. Sige kung yan ang gusto mo, anak. Ilalayo kita sa demonyong yon. Dito ka lang ha, huwag kang umalis. Babalik ako agad. Magtago ka lang dyan.
Matagal bago bumalik si Mama at nakita kong umalis na rin si Papa at sumakay. Si Mama naman ay natanaw kong parang nagpaalam sa tita. Dumiretso si Mama sa kalsada at naghintay ng masasakyan at nung may masasakyan na pinahintay niya ito. Pinuntahan ako ni Mama sa may sagingan para pasasakayin. Nakatingin ang ibang pasahero sa akin dahil wala akong tsinelas at madumi na ang uniform ko dahil siguro sa paghiga ko sa semento doon sa simbahan. Pumunta kami ni Mama sa kaibigan niya. Di daw ito kilala ni Papa kaya pinili niyang pumunta kami doon. Wala na kaming balita kay Papa at hanggang sa nauso na ang social media at nabalitaan ko na wala na pala si Papa dahil sa sakit. Walang ibang nakakaalam ng pangyayari yon dahil tahimik namin itong iniiwasan at sinolusyonan. Maraming salamat sa pakikinig ng aking kwento.